If may kailangan po kayo mamayang lunch, wala po pala ako sa office.
What?
May lunch meeting lang po ako.
Oh, did I forget something?
Not with you, boss.
With who?
With Sir Cyrus.
Why?
Siya po si Ninja Boy.
What? Si Cyrus si Ninja Boy? Paano nangyari yun?
May nahanap po kasi yung friend ko na sinulat niyang essay about the kidnapping. Siya po pala yung batang nakasama ko noon. Wala po ba kayong alam, boss?